Update mga idol sa aking mga alagang labuyo at mga palahing labuyo. Medyo matagal din bago tayo nakapag-upload ulit dahil nakapagtrabaho na tayo. Two weeks na tayo nagsimula. At madaming nangyari, madaming nabawas, madaming nawala. Pero ganun pa din, medyo lamang pa rin na nadagdagan sila. Oh. Ito siya mga idolo. Kain naman din yung itsura. Labuyong labuyo ang datingan. Next next season ng pangate, pwede na to. Pero ngayon, palakihin muna natin, pagulangin muna natin kasi baka pagka dinala natin to sa gubat, naku po, at nakapagtawag ng maraming labuyo, <laughs> baka mga rayom to. Hayaan na lang muna natin na lumaki. Puntahan natin mga idolo yung palahi natin sa Texas. So may nakasurvive, lima. Pinaghiwalay-hiwalay ko na sila. <clears throat> Buksan lang natin. Ito mga idolo, lima sila. Pinaghiwalay-hiwalay ko na. Dalawang talisain. Lalaki yan sigurado, for sure. So ang tatay niyan ay mga mistisong labuyo. At yung nanay naman ay Texas. Kainaman yan mga idolo. So dito naman, tatlo yung sisiw niya, pero isa na lang ang nakasurvive. Kulay puti. Texas mga idolo. Yan. So ang tatay niyan, ayun, yung malatuba, yung dilaw yung paa. Ito. Texas ang nanay, malatuba ang tatay. Yun nga lang mga idolo, ang pinagtataka ko, naglalagas yung mga balahibo nila. O bara, ba, bahagi lang yan ang pagpapalit ng kulay nila. Kuha tayo ng isa. Ah, ito. Banda. Sa bandang puwitan, naglalagas yung kanilang mga balahibo. Pareho sila dito. Kain naman yan at nagiging palahi. Ito, pure labuyo. Itong babae na to, palahi na natin yan. Ayan yung kapatid ng unang nating labuyo na pinakita. Ito naman yung nahuli natin sa pangangate. Kahuli-hulihan na huli sa pangangate.
Legit yan mga idol. So dito naman sa part, dito naman sa part na to, ito yung labuyo ko na unang pangalawang palahi ko na natandang. Yan. Naidala ko na siya sa gubat, nakapagpadulog ng apat na tandang, kaso hindi niya na sinundan yung tilaok. Natakot siguro siya nung nakita niya na marami ang napadulog niya. So ito yung ano, kapatid. Kapatid ng mga una nating palahi. Dito naman sa part na to, ang tatay nito yung naipamalit natin ng pamingwit. So tatlo itong mga sisiw niya na to, yung isa nasa tropa. Tapos yung dalawa na to eh bagsak pa rin yung pakpak. Bali three times na natin silang pinainom ng gamot. Pero ganun pa rin oh. Hirap talaga yung ganitong lagay ng panahon sa mga labuyo. Kung maganda sana kung nasa itaas daw yung kulungan natin o lagyan natin ng bumbilya para daw naiinitan sila. Kaso wala talaga tayong ano, sapat na oras. Wala tayong mga gamit para mailipat sila ng kulungan. Lalo na ngayon, nagkaroon, nagkaroon na ulit ako ng trabaho. Kakaunting oras na lang pag ano ko sa kanila, pagtingin-tingin. <laughs> Ganun pa man, pasalamat pa rin kayo at nagkatrabaho ako, makakabili ako ng patuka ninyo. Bibili ulit tayo ng gamot mamaya, papainumin natin sila para makasurvive. Sayang din kasi mga idolo, kung mawawala lang, sayang ang, sayang ang pagod ba sa pag-aalaga. O dito naman mga idol, ayan. Walo ang sisiw nito, napapisa niya walo. Pero ngayon isang piraso na lang ang natira. Ganda pa naman ng sisiw mga idol oh. Labuyong, labuyong labuyo. Pero balbaro yung itsura niya no. Kain naman. Sana makasurvive yung isang inahin na to. Half labuyo, half Chinese chicken. <laughs> Kasarap siguro pangatin yan kung nabuhay sana yung ano, iba. Pero yun lang ang ating nabuhay, ganun talaga. Um, ang mga nag-aalaga, um, huwag kayong mahiya na ipakita yung mga nag- magkakamali kayo. Ganun talaga. Bahagi yung pagkakamali natin sa pag-aalaga at sa susunod matututo tayo. Oh. Ito mga idolo. O dito naman sa isang kulungan natin, panglima siya sa mga sisiw ng mga Texas natin at labuyo. O ayan, half breed mga idolo. Half labuyo, half Texas. Isa na lang ang natira. <laughs> Half labuyo.
Yung mga sisiw nito nawala. Walang nakasurvive. Tatlo yung sisiw niya, walang nakasurvive. Sayang. O ganun talaga. At least meron pa rin tayong mga alaga. O yung mga idolo, yan yung mga alaga natin sa ngayon. Pero pa pala dito sa baba. Meron pa tayong isang tandang dito ng labuyo. Nahuli din natin siya sa pangangate. Last season nakahuli ako ng apat na labuyo. Dalawa na lang ang natira. Ito yung kauna-unahan na huli. Gamit ko yung inahin. Tapos yung binigay ko kapalit yung pamingwit, pangalawa. Yung pangatlo, pinagpalit ko dun. Dahil binigay sa akin yun, nahuli niya. Nahuli ko sa pangangate, binigay naman natin sa may-ari niyan. Tapos ito yung pang-apat. Alright.